Pagod na akong marinig ang mga salitang hindi ko inaasahan mula sa aking manugang. Ito ang simula ng isang lihim na hindi ko makalimutan. Hello, ako si Ligaya, 64 na taong gulang, isang simpleng ina at lola mula sa bayan ng San Pablo, Laguna. Sa edad kong ito, akala ko'y wala na akong mararanasang kakaiba sa buhay, lalo na sa mga usaping pag-ibig o pagnanasa. Ngunit isang gabi, nagbago ang lahat ng sabihin sa akin ni Marco, ang aking manugang, ng mga bagay na hindi ko inaasahan. Hindi ko makalimutan ang gabing iyon at gusto kong ikwento sa inyo kung paano nangyari ang isang pangyayaring hindi ko kailanman inakalang mararanasan ko. Sa loob ng maraming taon, naging maganda ang samahan namin ni Marco. Magalang siya, mabait, at laging may respeto sa akin bilang ina ng kanyang asawa, ang aking anak na si Marikit. Ngunit nang magkasakit si Marikit at kinailangan niyang manatili sa ospital sa Maynila, naiwan si Marco sa bahay mag-isa. Nang gabing iyon, hindi niya na kayang mag-isa at pumunta siya sa bahay namin dito sa San Pablo para makasama ako. Sa simula, inisip ko'y normal lang iyon, isang anak na gustong sumama sa kanyang biyenan sa oras ng pangungulila. Ngunit habang tumatagal, napansin kong may kakaiba sa mga sinabi niya. Sinabi ni Marco na pagod na siya sa paulit-ulit na buhay, sa mga araw na pare-pareho lang ang nangyayari. Nais niyang maranasan ng matandang lasa, ayon sa kanya na hindi ko agad naintindihan ang ibig sabihin. Ngunit habang pinag-uusapan namin iyon, may kakaibang init sa kanyang mga mata at tinig na hindi ko maipaliwanag. Dito ko naramdaman na may ibang kahulugan ang kanyang mga salita. Hindi lang ito tungkol sa pagkain o pang-araw-araw na gawain. Ito ay tungkol sa isang bagay na matagal nang nakatago sa pagitan namin, isang lihim na pagnanasa na matagal ko nang pinipigil. Hindi ko alam kung paano nagsimula ang ganitong pag-iisip sa akin. Ako, na matagal nang nakipaghiwalay sa asawa at nag-aral ng buhay na puno ng disiplina, ay biglang nahulog sa isang sitwasyong puno ng pagsubok. Ngunit nang makita ko si Marco na nakatingin sa akin na may halong pagnanasa at pag-aalinlangan, napagtanto ko na hindi na ito basta-basta usapin lamang ng pamilya o obligasyon. Ito ay isang laro ng damdamin na papasok ako ng buong puso kahit na alam kong mapanganib. Dahil dito, inisip kong dalhin muna si Bunso, ang aking 5 taong gulang na apo, sa bahay ng kapatid kong si Luningning upang maging mag-isa kami ni Marco. Alam kong may mangyayari, isang usapin na hindi ko inaasahan sa edad ko at siguro ay hindi rin niya inaasahan. Sa gabing iyon, habang nakatitig siya sa akin, alam kong nagbago ang takbo ng aming relasyon. Ang tahimik na bahay namin ay naging saksing tahimik sa isang panibagong yugto.
Ngunit hindi ko pa alam na ang gabing iyon ay simula pa lamang ng isang lihim na kwento na magbabago sa aming mga buhay ng tuluyan. Minsan, ang mga simpleng salita ay nagdadala ng mabigat na kahulugan na hindi mo inaasahan, isang gabi na nagtulak sa akin sa isang mundo ng hindi inaasahang damdamin. Ako si Ligaya, 64 na taong gulang, at naninirahan sa payak na baryo sa bayan ng San Pablo, Laguna. Isang ina at lola na sanay sa tahimik na buhay, ngunit isang gabi ay nagbago nang sabihin ni Marco, ang aking manugang, ng mga salitang hindi ko maintindihan noong una. Si Marco ay 27 taong gulang, bata pa sa edad, ngunit may dala siyang bigat sa puso na hindi niya masabi kay Marikit, ang aking anak na babae. Habang nag-uusap kami, naramdaman ko na yung mga salita niya ay may mas malalim na kahulugan. Sinabi niya na pagod na siya sa paulit-ulit na araw-araw, parehong pagkain, parehong mga gawain. Nais niyang maranasan ang matandang lasa, na para siyang metapora para sa isang bagay na matagal na niyang gustong subukan. Hindi ko inaasahan na siya ang magsasabi ng ganito, lalo pa at matagal na siyang bahagi ng aming pamilya. Ang nagdala sa amin sa puntong iyon ay ang kalungkutan ni Marco sa pag-iisa habang wala si Marikit sa bahay dahil sa ospital. Sa katunayan, si Marikit ay inaalagaan ang kanyang ama na naospital sa Quezon City, na humiwalay na sa amin ng 15 taon na ang nakalilipas. Sa kanyang pagkawala, naiwan si Marco na nagdadalamhati at nalulungkot. Kaya siya pumunta sa akin, sa bahay namin dito sa San Pablo, upang hindi na siya mag-isa. Hindi ko maiwasang mapansin na habang tumatagal ang gabi, lumalalim ang usapan namin. Hindi na tungkol sa pagkain o mga simpleng bagay, tila may ibang damdamin na bumabalot sa hangin. Ang mga titig niya ay nagiging matindi, at ang mga salita ay puno ng pagnanasa at paghahanap ng isang bagay na matagal nang nawala sa kanya o marahil isang bagay na hindi pa niya natutuklasan. Alam kong delikado ang bawat hakbang na ginagawa namin sa gabing iyon. Ngunit sa kabila ng pangamba, may kakaibang kasabikan sa akin na subukan ang isang bagay na matagal ko nang kinukutuban, isang lihim na pagnanasa na pinigil ko sa loob ng maraming taon. Dahil dito, inisip kong dalhin muna si Bunso, ang 5 taong gulang kong apo, sa bahay ng kapatid kong si Luningning para magkaroon kami ni Marco ng oras at espasyo. Alam kong may mangyayari, at hindi ito basta-basta. Tila isang pagsubok na maaaring magbago ng lahat. Hanggang sa dumating ang gabi, at sa bawat sandali, naramdaman ko na ang tahimik na bahay namin ay nagiging saksi sa isang lihim na paglalakbay, isang paglalakbay na puno ng emosyon, takot, at isang di maipaliwanag na pagnanasa. Hindi ko pa alam kung saan ito hahantong, ngunit alam ko na wala nang balikan pa.
Ang bawat salita ni Marco ay tila pintuan sa isang bagong mundo na handa na akong pasukin kahit na ang puso ko ay nanginginig sa kaba. Hindi ko inakala na isang simpleng pag-uusap ang magiging simula ng isang gabi na hindi ko makakalimutan, isang gabi na nagbukas ng pinto sa isang lihim na pagnanasa. Ako si Ligaya, 64 na taong gulang, naninirahan sa isang maliit na barangay sa San Pablo, Laguna. Sa buhay ko bilang ina at lola, sanay na akong mag-alaga at magbigay ng pagmamahal sa aking pamilya. Ngunit ng gabing iyon, nag-iba ang lahat nang marinig ko ang mga salita ni Marco, ang aking manugang na 27 taong gulang. Habang nag-uusap kami sa loob ng bahay na tahimik, sinabi niya na pagod na siya sa karaniwang buhay, sa paulit-ulit na pagkain at nais niyang subukan ang isang bagay na matanda, isang bagay na tila may malalim na kahulugan. Sa una, akala ko'y biro lang iyon o simpleng pangungusap. Ngunit habang pinagmamasdan ko siya, naramdaman ko ang kakaibang init sa kanyang mga mata, isang pagnanasa na matagal nang nakatago. Dala ng pag-aalala para sa kanya at sa aking anak na si Marikit na nasa ospital, pinili kong intindihin ang kanyang mga sinasabi. Alam kong hindi siya masaya sa kalagayan niya ngayon at siguro ay nawawala siya sa direksyon ng buhay. Ngunit habang tumatagal ang gabi, unti-unti kong naramdaman na hindi lang ito tungkol sa kalungkutan o pangungulila. May isang lihim na nais niyang tuklasin, isang bagay na matagal niyang pinipigil. Dahil dito, nagpasya akong dalhin si Bunso, ang aking 5 taong gulang na apo, sa bahay ng aking kapatid na si Luningning. Gusto kong magkaroon kami ni Marco ng oras na mag-usap ng walang istorbo. Alam ko sa aking puso na may mangyayaring kakaiba. Habang naglalakad kami sa loob ng bahay, naramdaman ko ang bigat ng bawat sandali. Ang tahimik na paligid ay tila sumisigaw ng mga lihim na hindi pa handa ipahayag. Ang mga mata ni Marco ay hindi maalis sa akin, may halong pagnanasa at pag-aalinlangan. Hindi ko malaman kung paano ko haharapin ang mga damdaming iyon, ngunit naramdaman ko na ang puso ko ay tumitibok ng mabilis. Hindi ko inaasahan na sa edad kong 64, muling mararanasan ko ang ganitong klaseng init at sensasyon. Ang bawat salita ni Marco ay para bang nagbubukas ng pinto sa isang mundo na matagal ko nang gustong pasukin, ngunit pinipigilan dahil sa takot at duda. Sa gabi ngayon, habang nakaupo kami sa sala, naramdaman ko na unti-unting nawawala ang distansya sa pagitan namin. Ang mga mata niya ay naghahanap at ang mga kamay niya ay tila naglalakbay sa hangin, naghahanap ng sagot. Hindi ko pa alam kung saan ito hahantong, ngunit ang isang bagay ay malinaw, hindi na kami babalik sa dati pagkatapos ng gabing ito.
Ang bawat sandali ay puno ng pangako at panganib, at ako'y handa ng harapin ang lahat ng ito. Hindi ko malilimutan ang gabing iyon, isang gabing puno ng lihim, init, at mga titig na hindi na mapigilan. Ako si Ligaya, 64 na taong gulang, isang ina at lola mula sa tahimik na bayan ng San Pablo, Laguna. Sa buhay ko, sanay akong mag-alaga ng pamilya at manatiling matatag sa bawat unos. Ngunit sa gabing iyon, nagbago ang lahat nang magpasya si Marco, ang aking manugang na 27 taong gulang, na pumunta sa bahay upang hindi na siya mag-isa. Pagdating niya, ramdam ko na may kakaibang aura sa paligid namin. Nagsimula kami sa simpleng usapan, ngunit unti-unting lumalim ang mga salita at damdamin. Hindi na ito tungkol sa karaniwang araw-araw na problema, kundi tungkol sa isang pagnanasa na matagal nang tinatago ni Marco. Sinabi niya na pagod na siya sa paulit-ulit na pagkain, sa paulit-ulit na buhay, at nais niyang subukan ang isang bagay na matanda, isang bagay na may kakaibang kahulugan na alam ko na hindi lang basta pagkain ang tinutukoy niya. Habang nag-uusap kami, unti-unting lumapit si Marco sa akin. Ang mga mata niya ay puno ng katanungan at pagnanasa. Ang bawat kilos niya ay may halong pag-aalinlangan at tapang. Alam kong may namumuong damdamin sa pagitan namin na matagal nang hindi nilalantad. Dahil dito, inalis ko muna si Bunso, ang aking 5 taong gulang na apo, at pinadala ko sa bahay ng aking kapatid upang magkaroon kami ni Marco ng espasyo. Alam kong may mangyayari, isang bagay na hindi ko inaasahan sa edad ko, ngunit hindi ko rin kayang pigilan ang pagkabighani na nararamdaman ko. Sa loob ng bahay, nagpatuloy ang aming usapan na puno ng mga pangungusap na may nakatagong kahulugan. Nararamdaman ko ang init ng kanyang mga titig habang unti-unting nawawala ang distansya sa pagitan namin. Ang bawat sandali ay tila nagiging mas mabigat, mas puno ng damdamin. Si Marco ay dahan-dahang tumingin sa akin. Ang mga mata niya ay puno ng pagnanasa na matagal niyang pinigilan. Hindi ko na mapigilan ang aking puso na tumibok ng mabilis. Ang bawat galaw niya ay parang isang lihim na pag-anyaya na hindi ko kayang tanggihan. Sa gabing iyon, alam kong may isang hangganan na malalampasan namin, isang hangganan na matagal kong pinangarap, ngunit hindi ko inakalang darating sa ganitong paraan. Ang aming samahan ay nagbago, at ako ay handang harapin ang mga susunod na hakbang kahit gaano man ito kahirap. Hindi ko pa alam kung saan hahantong ang gabing ito, ngunit isang bagay ang sigurado, wala nang magiging dati pagkatapos nito. Ang bawat sandali ay puno ng pangamba, kasabikan, at isang lihim na pagnanasa na nagsisimulang sumiklab sa aming puso. Hindi ko malilimutan ang gabing iyon, isang gabi na puno ng init, lihim, at mga titig na nagpapakaba ng puso ko.
Ako si Ligaya, 64 na taong gulang, naninirahan sa isang tahimik na baryo sa San Pablo, Laguna. Sa buhay ko bilang ina at lola, sanay akong mag-alaga at maging matatag sa bawat pagsubok. Ngunit sa gabing iyon, nagbago ang lahat nang magpasya si Marco, ang aking manugang na 27 taong gulang, na bumisita sa akin upang hindi na siya mag-isa sa bahay habang wala si Marikit, ang aking anak, na nasa ospital sa Maynila. Pagdating niya, ramdam ko ang kakaibang enerhiya na bumalot sa aming paligid. Nagsimula kami sa isang simpleng usapan, ngunit unti-unting lumalim ang mga salita at damdamin. Sinabi ni Marco na pagod na siya sa paulit-ulit na buhay, sa mga luto kong madalas na pareho lang ang lasa, at nais niyang maranasan ang isang bagay na matanda. Isang metapora na alam kong may dalang mas malalim na kahulugan. Habang nag-uusap kami, dahan-dahang lumapit si Marco sa akin. Ang kanyang mga mata ay may halong pag-aalinlangan at matinding pagnanasa. Alam kong may namumuong damdamin sa pagitan namin na matagal nang hindi nilalantad. Dahil dito, inalis ko muna si Bunso, ang aking 5 taong gulang na apo, at ipinadala sa bahay ng aking kapatid na si Luningning upang magkaroon kami ni Marco ng espasyo. Alam ko na may mangyayari, isang bagay na hindi ko inaasahan sa edad ko, ngunit hindi ko rin mapigilan ang pagkabighani na nararamdaman ko. Sa loob ng bahay, nagpatuloy ang aming usapan na puno ng mga pangungusap na may nakatagong kahulugan. Halos hindi na kami magkalayo, at ang bawat sandali ay tila nagiging mas mabigat, mas puno ng damdamin. Si Marco ay dahan-dahang ipinagpatuloy ang paglapit, ang kanyang mga kamay ay marahang humawak sa mga balikat ko, at ang init ng kanyang palad ay nagpaalab ng kakaibang damdamin sa katawan ko. Napagtanto ko na ang hangganan na matagal ko nang tinatakasan ay unti-unting nilalampasan. Hindi ko mapigil ang tibok ng puso ko na lumakas, at ang bawat hininga namin ay tila nagiging mas malalim at puno ng pangako. Sa gabing iyon, ramdam ko na hindi na kami babalik sa dati. Ang bawat galaw ni Marco ay puno ng pagnanasa, at ako naman ay handang tanggapin ang mga alon ng damdaming matagal ko nang pinigilan. Hindi ko alam kung ano ang susunod na mangyayari, ngunit ang isang bagay ay malinaw. Ang gabing ito ay magiging simula ng isang bagong yugto sa aming buhay, isang lihim na paglalakbay na puno ng panganib, saya, at pagnanasa. Hindi ko akalaing ang mga pangyayaring iyon ay magiiwan ng ganitong marka sa puso at isipan ko, isang gabing puno ng damdamin na hindi ko lubos maisip na mararanasan ko pa. Ako si Ligaya, 64 na taong gulang, at sa simpleng buhay ko sa San Pablo, Laguna, natutunan kong maging matatag sa bawat hamon. Ngunit ang gabing iyon, nangyari ang isang bagay na hindi ko inaasahan sa pagitan ko at ni Marco, ang aking manugang na 27 taong gulang.
Matapos naming magbahagi ng mga salita at pagnanasa, ramdam ko ang bigat ng bawat sandali. Hindi ko maiwasang mag-isip kung paano nangyari ito, paano ang isang tao na may malaking agwat ng edad sa akin ay nagdala ng ganitong init at damdamin. Napagtanto ko rin na hindi ito basta-basta usapin lamang ng kasamaan o pagkakasala. Ito ay isang bagay na puno ng emosyon, kagustuhan, at paglalakbay sa mga lihim na bahagi ng puso. Habang iniisip ko ang mga nangyari, naramdaman ko ang halo ng kaba at kasabikan. Paano kung malaman ito ng iba? Paano kung masira ang pamilya namin? Ngunit sa kabilang banda, naisip ko rin na baka ito ang pagkakataon ko na maranasan ng isang bagay na matagal ko nang gustong subukan, ngunit pinigilan dahil sa takot at kahihiyan. Nangyari ang lahat ng dahan-dahan, ngunit ang epekto nito ay napakalakas. Ang bawat salita ni Marco ay may dalang pangako, at ang bawat titig niya ay parang pag-anyaya na yakapin ang isang bagong yugto ng buhay. Hindi ko alam kung paano ito matatapos, ngunit alam kong hindi na ito basta-basta babalik sa dati. Naisip ko rin na marahil ay may paraan para pagdaanan ito ng maayos. Baka pwede naming itago ang lahat, o baka pwede naming harapin ang mga kahihinatnan ng magkasama. Ngunit ang totoo, wala akong ideya kung paano magiging tama ang lahat ng ito. Alam ko lang na ang gabing iyon ay nag-iwan ng bakas na hindi madaling mabura. Napagtanto ko na ang mga damdamin ay maaaring lumampas sa mga hangganan na akala nating hindi natin dapat tawirin. At habang iniisip ko ito, naramdaman ko na ang puso ko ay naguguluhan, ngunit sa kabila ng lahat, may kakaibang saya at pag-asa sa loob nito. Hindi ko pa alam kung ano ang susunod na mangyayari, ngunit isang bagay ang sigurado, ang buhay ko ay hindi na magiging tulad ng dati. Ang mga pangyayaring iyon ay nagsimula ng isang lihim na kwento na magpapabago sa akin at sa mga taong nasa paligid ko. Hindi ko inakala na pagkatapos ng lahat ng nangyari, may isang lihim na babangon na magpapabago sa aming buhay ng tuluyan, isang lihim na hindi ko inaasahan mula sa pinakahuling tao na akala ko'y mapagkakatiwalaan ko. Ako si Ligaya, 64 na taong gulang, naninirahan sa tahimik na bayan ng San Pablo, Laguna. Matapos ang gabing iyon kasama si Marco, ang aking manugang, 27 taong gulang, inisip kong dito na matatapos ang aming lihim. Ngunit hindi ko alam na ang tunay na pagsubok ay magsisimula pa lang. Isang araw, ilang linggo matapos ang gabing iyon, habang nag-aayos ako ng mga gamit sa sala, may napansin akong kakaibang sulat na nakalagay sa ilalim ng mesa. Nang buksan ko ito, napuno ako ng kaba. Ang sulat ay galing kay Marco na naglalaman ng mga salita na hindi ko inaasahan, mga lihim na hindi niya sinabi sa akin sa gabi na iyon. Sa sulat, inamin niya na may mga taong nagmamasid sa kanya at may mga nagtataka sa kanyang mga ginagawa habang wala si Marikit. Sinabi rin niya na may isang tao na palihim na sumusubaybay sa aming bahay, isang taong may intensyong sirain ang aming pamilya.
Hindi ko maintindihan kung sino ang maaaring gawin iyon, ngunit ramdam ko ang bigat ng kanyang takot at pangamba. Hindi lang iyon ang ikinagulat ko. Sa sulat, sinabi rin niya na may mga lihim siyang itinatago mula sa akin, mga bagay na maaaring magpabago sa lahat ng aming pagkakaintindihan. Parang isang bagyong paparating na hindi ko pa handang harapin. Habang binabasa ko ang bawat linya, naramdaman ko ang pag-ikot ng mundo sa paligid ko. Hindi ko inasahan na ang aming lihim ay magkakaroon ng ganitong komplikasyon. Ang taong pinakapinagkakatiwalaan ko, si Marco, ay tila may magkakahiwalay na kwento na hindi ko pa alam. Sa puso ko, naglalaban ang takot at pag-aalala. Naisip ko kung paano haharapin ang mga ito, kung lalaban ba ako o tatakbo. Alam kong hindi na ito basta usapin ng pagnanasa at lihim na gabi. Ito ay isang laban na may mas malalalim na puwersa na nagbabantang sirain ang aming buhay. Hindi ko pa alam kung ano ang susunod na hakbang, ngunit ang isang bagay ay malinaw. Ang aming kwento ay hindi na simpleng usapin lamang ng lihim na damdamin. May isang madilim na anino na sumusunod sa amin, at ito ang simula ng isang bagong kabanata na puno ng panganib at misteryo. Hindi ko inakala na ang lihim na pinagsaluhan namin ni Marco ay magdadala sa amin sa gitna ng isang madilim na laro, isang laro ng tiwala, pagtataksil, at mga lihim na nagtago sa dilim ng aming tahanan. Ako si Ligaya, 64 na taong gulang mula sa San Pablo, Laguna. Matapos kong mabasa ang sulat ni Marco, ramdam ko ang bigat ng mundo sa balikat ko. Hindi lang kami nagtatago ng lihim na damdamin. Ngayon, may mga puwersang nagbabanta sa aming katahimikan at seguridad. Sa mga sumunod na araw, napansin kong may mga kakaibang pangyayari sa bahay. May mga yabag sa hagdan na hindi ko inaasahan, mga ilaw na biglaang pumapatay, at mga lihim na tingin mula sa mga kapitbahay na tila may alam sa aming kwento. Si Marco naman ay naging mas tahimik, tila may dinadala siyang mabigat na pasanin. Isang gabi, habang nag-uusap kami ni Marco sa kusina, sinabi niya na may mga taong sumusubaybay sa kanya mula pa noong una pa naming pinagkatiwalaan ang aming lihim. May mga nagtatangkang sirain ang aming pamilya at maaaring ako ang susunod na target. Hindi ko maipaliwanag ang takot na naramdaman ko. Ang dating tahimik na buhay namin ay naging isang giyera ng mga lihim at pagtataksil. Ngunit sa kabila ng lahat, naramdaman ko ang isang kakaibang lakas sa aming dalawa. Isang pagkakaintindihan na hindi basta-basta matitinag ng kahit ano paman. Pinangako namin sa isa't isa na hindi kami susuko, na kahit anong pagsubok ang dumating, babayaran namin ang bawat laban ng magkasama. Ngunit alam ko rin na ang laban na ito ay hindi magiging madali. May mga tao sa paligid namin na handang sirain ang lahat ng aming itinayo. Habang tumatagal, lalong lumalalim ang misteryo. Sino ba ang mga taong ito? Ano ang kanilang motibo? At hanggang saan kami handang pumunta para protektahan ang aming lihim?
Hindi ko pa alam ang sagot, ngunit ang isang bagay ay tiyak, ang buhay ko ay nagbago na, at wala nang lugar para sa takot o pag-aalinlangan. Ang laro ay nagsimula na at kami ang mga manlalaro na kailangang magtagumpay o mabigo sa madilim na mundo ng pagtataksil at lihim. Hindi ko inaasahan na ang aming lihim ay magdudulot ng isang apoy na hindi namin kayang apulahin, isang apoy na sumiklab sa aming mga puso at nagbabanta sa aming buong pagkatao. Ako si Ligaya, 64 na taong gulang, at sa simpleng buhay ko sa San Pablo, Laguna, biglang napasabak sa isang giyera ng damdamin, pagtataksil, at mga lihim na nagbabanta sa aming pamilya. Matapos ang mga pangyayaring nagdaan, naramdaman ko na ang init ng apoy na unti-unting lumalaganap sa aming tahanan. Si Marco, ang aking manugang na 27 taong gulang, ay naging sentro ng lahat ng ito. Ang mga lihim na aming pinagsaluhan ay naging parang apoy na nagpapainit sa aming mga pagnanasa, ngunit sabay nitong pinapaso ang aming mga puso. Ang bawat titig, bawat haplos, ay puno ng matinding emosyon na hindi namin kayang itago. Ngunit sa likod ng init na iyon ay ang panganib. Ang mga taong sumusubaybay sa amin ay hindi nagpapahinga. Ang bawat galaw namin ay parang nasa ilalim ng spotlight, at ang bawat sandali ay maaaring maging huling pagkakataon namin na maging malaya. Ang mga lihim na inaakala naming ligtas ay unti-unting lumalabas sa dilim. Ang mga pangyayaring dati naming iniiwasan ay ngayoy kinakaharap namin ng buong tapang at lakas ng loob. Ngunit sa kabila ng lahat, naramdaman ko na ang aming relasyon ni Marco ay naging mas matatag. Isang apoy na kahit gaano man kainit ang pagsubok, ay patuloy na naglalagablab. Ang bawat salita at galaw namin ay puno ng pangako at panganib. Ang aming lihim ay hindi na lang basta lihim. Ito ay isang sumpa at biyaya na kailangang pangalagaan ng buong puso. Hindi ko pa alam kung hanggang saan kami makakarating, ngunit ramdam ko na ang bawat hakbang ay patungo sa isang rurok ng emosyon at pagsubok na magpapabago sa amin magpakailanman. Sa kabila ng lahat ng ito, naniniwala ako na may pag-asa pa. May liwanag sa dulo ng madilim na lagusan na aming tinatahak. Ngunit ang tanong ay, handa ba kami harapin ang lahat ng ito? Ang apoy ay patuloy na sumisiklab at kami ay nalulunod sa init nito, naghahanap ng sagot sa gitna ng apoy at dilim. Sa bawat paghinga ko, dama ko ang bigat ng lihim na bumabalot sa aming buhay, isang lihim na maaaring magwasak o magligtas sa amin. Ako si Ligaya, 64 na taong gulang, naninirahan sa San Pablo, Laguna. Sa mga nagdaang linggo, ang buhay ko ay naging isang halo ng matinding damdamin, takot, at mga desisyon na kailangang gawin. Ang lihim naming ni Marco, ang aking manugang na 27 taong gulang, ay unti-unting lumalawak at dala nito ang mga pangyayaring hindi ko inasahan. Sa isang gabing tahimik, habang nakaupo kami sa sala, napatingin si Marco sa akin ng may kakaibang lalim sa mga mata.
Hindi niya sinabi ang mga salitang gusto kong marinig, ngunit ramdam ko ang bigat ng kanyang iniisip. Alam kong pareho kaming nalilito at pareho kaming natatakot sa mga susunod na mangyayari. Ang bahay namin, na dati ay tahanan ng katahimikan, ngayon ay naging entablado ng mga lihim at mga tagpo na puno ng emosyon. Ang bawat tunog, bawat galaw, ay may dalang kahulugan. Ang aming mga puso ay naglalaban sa pagitan ng pag-ibig, takot at pag-asa. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang bagay na malinaw, hindi na kami makakabalik sa dati. Ang lihim na ito ay nagbukas ng pinto sa isang bagong mundo, isang mundo ng panganib at pagnanasa na kailangang harapin ng magkasama. Habang iniisip ko ang mga susunod na hakbang, hindi ko maiwasang tanungin ang sarili. Hanggang saan kami handang pumunta? Ano ang magiging kapalit ng desisyong ito? At higit sa lahat, ano ang magiging hatol ng tadhana sa aming dalawa? Hindi ko alam ang sagot ngayon. Ngunit isang bagay ang sigurado, ang aming kwento ay hindi nagtatapos dito. May mga lihim pa kaming kailangang tuklasin, mga sugat na kailangang paghilumin, at mga pangarap na kailangang ipaglaban. At sa likod ng lahat ng ito, naroon ang isang tanong na bumabalot sa aking isip: ano ang tunay na halaga ng pagnanasa at hanggang saan ang hangganan ng isang lihim? Ang gabi ay tahimik, ngunit ang puso ko ay naglalakbay sa dilim, naghahanap ng sagot sa isang kwento na nagsisimula pa lamang.